Naisip mo na ba kung paano ang simpleng pag-aalaga sa iyong mga ngipin ay maaaring makaapekto sa tibay ng iyong puso? Maraming tao ang hindi napapansin ang koneksyon ng kalusugan ng ngipin sa kalusugan ng puso, lalo na kapag tayo ay tumatanda. Ngunit alam mo ba na may matibay na ebidensyang siyentipiko na nagsasabing ang hindi magandang pangangalaga sa ngipin, lalo na ang sakit sa gilagid at pagkawala ng ngipin, ay maaaring magpataas ng panganib ng atake sa puso at iba pang problema sa cardiovascular system? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang tamang pangangalaga sa ngipin pagkatapos ng edad animnapu, kung paano ito makakatulong para mapanatili ang kalusugan ng puso, at mga simpleng hakbang na pwede mong gawin araw-araw para protektahan ang sarili mo. Isipin mo ito bilang isang mainit na usapan, parang kausap mo ang isang kaibigan na nagmamalasakit sa iyong kalusugan. Marami sa atin ang nag-iisip na ang ngipin ay para lang sa ngiti at pagkain, pero ang totoo, ang kalusugan ng ating bibig ay may direktang epekto sa buong katawan. Sa mga nakatatanda, ang mga problema tulad ng periodontal disease o sakit sa gilagid at pagkawala ng ngipin ay hindi lang basta abala, ito ay may malalim na koneksyon sa mga seryosong sakit sa puso. Isang malaking pag-aaral na sumubaybay sa mga taong may edad pitumpu't isa hanggang siyamnapu't dalawa ang natuklasan na ang mga nawawalang ngipin at sakit sa gilagid ay may kaugnayan sa mas mataas na panganib ng pagkamatay mula sa iba't ibang sanhi, kabilang ang sakit sa puso. Ibig sabihin, ang simpleng pag-aalaga sa ngipin ay maaaring magbigay ng proteksyon hindi lang sa iyong ngiti kundi pati na rin sa iyong buhay. Paano nga ba nangyayari ito? Ang mga bakterya sa bibig na nagdudulot ng impeksyon sa gilagid ay maaaring pumasok sa daluyan ng dugo na nagdudulot ng pamamaga. Ang pamamaga naman ang nagpapahina sa mga daluyan ng dugo at maaaring magdulot ng pamumuo ng dugo na siyang dahilan ng atake sa puso o stroke. Kaya mahalaga na hindi natin baliwalain ang mga maliliit na senyales ng problema sa ngipin. Hindi lang ito haka-haka. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang bawat dagdag na beses ng pag-toothbrush araw-araw ay naugnay sa mas mababang panganib ng mga problema sa puso. At ang regular na pagpunta sa dentista para sa professional cleaning ay lalong nagpapababa ng panganib na ito. Ngayong alam mo na ang koneksyon, tutulungan kitang maintindihan kung paano mo mapapangalagaan ang iyong ngipin ng simple, ligtas, at epektibo para mas maging malakas ang iyong puso at mas mahaba ang iyong buhay. Kung gusto mong mapanatili ang iyong kalayaan at sigla, samahan mo ako sa paglalakbay na ito ng pag-aalaga sa sarili. Sa mga susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mga praktikal na hakbang na pwede mong gawin araw-araw para mapanatiling malusog ang iyong ngipin at puso. Kung nakatulong na ito sa iyo, pakishare ito sa isang taong mahalaga sa iyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, hilingin mo sa isang kaibigan na tulungan kang gawin ito kung hindi ka sigurado. Gusto namin kayong makasama rito sa paglalakbay na ito para sa mas malakas at mas masayang pagtanda.
Ngayong naiintindihan na natin kung gaano kahalaga ang kalusugan ng ngipin para sa puso, pag-usapan naman natin ang mga praktikal na hakbang na pwede mong gawin araw-araw para mapanatili ang kalinisan at lakas ng iyong mga ngipin at gilagid. Simple lang ang mga ito, ligtas, at kayang-kaya ng bawat isa, kahit na sa edad anim na po pataas. Una, ang tamang pag-toothbrush. Hindi lang basta paghugas ng ngipin, kundi ang tamang paraan ng pag-toothbrush ang susi. Gumamit ng malambot na sipilyo at magsipilyo ng dahan-dahan, paikot-ikot, hindi diretso lang pataas-baba. Tandaan, ang bawat dagdag na beses ng pag-toothbrush araw-araw ay may direktang benepisyo sa kalusugan ng puso mo. Kaya magandang mag-toothbrush ng hindi bababa sa dalawang beses araw-araw, pagkatapos kumain ng almusal at bago matulog. Pangalawa, ang paggamit ng dental floss. Maraming nakatatanda ang nakakalimutang gamitin ito, pero mahalaga ito para matanggal ang mga pagkain at bakterya sa pagitan ng mga ngipin na hindi naaabot ng sipilyo. Ang regular na paggamit ng floss ay nakakatulong para maiwasan ang pamamaga ng gilagid na siyang simula ng sakit sa gilagid. Pangatlo, ang regular na pagbisita sa dentista para sa professional cleaning. Hindi sapat ang pag-toothbrush at floss lang, kailangan din ng malalimang paglilinis na ginagawa ng dentista para matanggal ang mga naipong tartar at bakterya na nagdudulot ng impeksyon. Ang pagpunta sa dentista kahit dalawang beses sa isang taon ay malaking tulong para mapanatili ang kalusugan ng iyong bibig at puso. Pang-apat, iwasan ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Alam natin na ito ay masama sa puso, pero alam mo ba na pinapalala rin nito ang kondisyon ng iyong mga ngipin at gilagid? Ang paninigarilyo ay nagpapahina sa resistensya ng gilagid laban sa impeksyon, kaya mas madaling magkasakit. Panghuli, ang tamang pagkain. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa bitamina C at calcium tulad ng prutas, gulay at gatas. Nakakatulong ito para mapanatiling malakas ang iyong mga ngipin at gilagid. Iwasan ang sobrang matatamis at malagkit na pagkain na nagdudulot ng pagkabulok ng ngipin. Sa pagsasama-sama ng mga simpleng hakbang na ito, hindi lang ang ngipin mo ang mapapalakas, mapapangalagaan mo rin ang iyong puso at buong katawan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano ang emosyonal na kalakasan at mental clarity ay nakakatulong para mas mapanatili ang mga positibong gawin na ito. Kung may kilala kang nangangailangan ng ganitong payo, huwag kalimutang i-share ang video na ito. At kung may mga tanong o karanasan ka, iwan mo lang sa mga komento. Gusto naming marinig ang kwento mo. Ngayong napag-usapan na natin ang mga praktikal na hakbang para sa pangangalaga ng ngipin, pagtuunan naman natin ng pansin ang kahalagahan ng mental clarity at emosyonal na lakas sa pagpapanatili ng mga gawi na ito. Alam mo ba, kapag malinaw ang isip at matatag ang damdamin, mas madali nating naipagpapatuloy ang mga simpleng gawain na nakakatulong sa ating kalusugan.
Kapag tayo ay tumatanda, hindi lang pisikal na kalusugan ang dapat alagaan, pati na rin ang ating emosyonal na estado at mental sharpness. Ang stress, kalungkutan, o kawalan ng motibasyon ay maaaring maging hadlang sa regular na pag-aalaga sa sarili, tulad ng pag-toothbrush o pagbisita sa dentista. Kaya mahalagang magkaroon tayo ng mga simpleng gawi para mapanatili ang linaw ng isip at lakas ng damdamin. Isa sa mga mabisang paraan ay ang paglalaan ng oras para sa mindfulness o simpleng paghinga ng malalim araw-araw. Nakakatulong ito para mabawasan ang stress at mapanatili ang focus sa mga mahahalagang gawain. Maaari ring subukan ang mga light physical activities tulad ng paglalakad sa parke, na hindi lang pampalakas ng katawan kundi pampalakas din ng isip. Bukod dito, ang pagkakaroon ng matibay na suporta mula sa pamilya at mga kaibigan ay napakahalaga. Ang pakikipag-usap at pagbabahagi ng mga nararamdaman ay nagbibigay ng emosyonal na lakas na kailangan para magpatuloy sa mga positibong pagbabago. Huwag matakot humingi ng tulong o makipag-ugnayan sa mga kapwa nakatatanda na may kaparehong layunin. Sa ganitong paraan, mas nagiging madali ang pagpapanatili ng mga gawi para sa malusog na ngipin at puso. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa kabuuang kagalingan ng iyong pagkatao. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano tapusin ang paglalakbay na ito ng pangangalaga sa sarili. At bibigyan kita ng mga banayad na paalala at mga hakbang para patuloy mong mapangalagaan ang iyong kalusugan ng may pagmamahal at malasakit. Kung may natutunan ka na dito, huwag kalimutang i-share ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Sabihin mo rin sa mga komento kung ano ang mga gawi na nakatulong sa iyo upang mapanatili ang kalusugan ng iyong ngipin at puso. Ngayong naibahagi na natin ang kahalagahan ng pangangalaga sa ngipin, mga praktikal na hakbang, at ang papel ng mental clarity at emosyonal na lakas. Panahon na para tapusin ang paglalakbay na ito ng may banayad na pagninilay at mga konkretong hakbang para sa patuloy mong kalusugan. Alam mo, ang pangangalaga sa ngipin ay hindi lang isang gawain na kailangan mong gawin dahil kailangan, kundi isang paraan ng pagmamahal sa sarili. Sa bawat sipilyo na iyong ginagamit ng maingat, sa bawat floss na iyong tinatapos, at sa bawat pagbisita mo sa dentista, pinapangalagaan mo hindi lang ang iyong ngiti kundi pati ang tibay ng iyong puso at ang kalidad ng iyong buhay. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, alin sa mga senyales na ito ang naramdaman mo o nakita mo sa sarili mo? May mga pagkakataon ba na nakalimutan mong alagaan ang iyong ngipin dahil sa pagod o kawalan ng gana? Ang mga maliliit na hakbang na ito ay hindi kailangang maging pabigat, kundi isang bahagi ng iyong araw-araw na pag-aalaga sa sarili na magdudulot ng ginhawa at kalakasan.
Gumawa ng isang hakbang ngayon, kahit gaano kaliit, upang pangalagaan ang iyong kinabukasan. Simulan mo sa pag-set ng maliit na layunin, tulad ng pag-toothbrush ng dalawang beses araw-araw o pag-schedule ng appointment sa dentista. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng ginhawa o bagong pananaw, mangyaring isaalang-alang ang pagbabahagi nito sa isang taong nangangailangan ng kaunting pag-asa ngayon. Ang simpleng pag-share mo ay maaaring magbukas ng mata at puso ng iba. Sabihin mo sa amin sa mga komento, ano ang mga hakbang na pinili mong gawin para mapanatili ang kalusugan ng iyong ngipin at puso. Gusto naming marinig ang iyong kwento at matuto mula sa isa't isa. At kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag mag-alala. Hilingin sa isang tao na tulungan kang mag-subscribe. Gusto namin kayong makasama rito sa komunidad na ito na naglalayong gawing mas malakas, mas matalino at mas masaya ang pagtanda. Maraming salamat sa iyong oras at pagtitiwala.